Eksaktong alas siyete ng umaga, dumating sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac, Ilocos Norte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para bumoto. Kasama niyang bumoto sa presinto si dating First Lady Imelda Marcos, ang kapatid nitong si Irene Marcos at sinamahan naman sila ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos. Bago makapasok sa polling precinct, nakipagkamayan muna ang Pangulo sa mga botante. Sa loob ng presinto, binerify ng Pangulo ang kanyang impormasyon, kumuha ng balota at saka bumoto. Makalipas ang ilang minuto, ipinasok nito ang kanyang balota sa automated counting machine. Sinuri din nito ang resibo na naglalaman ng kanyang boto at hinintay saglit matapos bumoto ang kanyang ina. Inaasahan namang susunod din na bumoto ang mga kaanak ni Pangulong Marcos Junior ngayong araw. Samantala, sa isang minutong videong ipinost online, inihayag ng Pangulo ang kahalagahan ng pagboto.
Mga kababayan, ngayong halalan, gamitin natin ang ating karapatan at gampanan ang ating pananagutan bilang mamamayang Pilipino. Isang pagkakataon ito para marinig ang boses ng bawat isa at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa inyo at sa bayan.
Binigyan din din nito ang pagkakaroon ng payapa at maayos na halalan.
Iba't iba man ang ating paniniwala, yan ang diwa ng demokrasya. Pero ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat mauwi sa gulo o pananakot. Ipinaglalaban natin ang kinabukasan sa balota, hindi sa lansangan, hindi sa karahasan. Kaya bumoto po tayo. Piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. At sa mga kandidato, igalang natin ang proseso. Tapusin natin ang halalan ng may dangal at katahimikan.
Samantala, bumoto naman ang kanyang anak na si Sandro Marcos, Vinny Marcos, Simon Marcos at si First Lady Araneta Marcos sa Calayab Elementary School sa Laoag City, Ilocos Norte. Jose Robert Inventor, R N G News.